Congratulations, Sandy. There you go.
Our honoree for sports, Mr. Johan Chua.
Keep it up, ha? Keep it up. Kailan ba ang susunod na competition natin? Ayos, ayos.
And another honoree for sports, Ms. Jonah Gregorio Chua.
Congratulations, you make us so proud. Here we go.
And now, may we call on stage our honoree for Law and Legal Aid, Attorney Lilet Matias.
Attorney? Congratulations, Attorney Matias. Alam mo, sinusundan ko ang career mo. Napapanood ko sa social media, napapanood ko sa balita. And I must say na you're truly an inspiration. Lalong-lalo na sa mga kababayan nating underprivileged. Kaya sana patuloy ka maging magandang ehemplo, ha? Lalo na sa mga kabataan.
Maraming salamat po, Mr. President.
Congratulations.
Throughout my law career, isang bagay ang natutunan ko. Kahit ano pang paghihirap ang pinagdaanan mo, laging may hustisya sa bandang huli. Dahil masusuklian ang mga struggles mo ng tagumpay. Pero kung minsan, kaakibat ng hustisya ang pagsisisi at ang realization na hindi mo na maibabalik ang oras para bawiin ang mga pagkakamali.
Nahanap na at umamin na rin yung tunay na pumatay dun sa nanay mo. Kung ginugol mo lang sana yung oras mo in finding the truth rather than letting hate overcome you. Siguro, nasa mas maayos kang kalagayan ngayon. Wala ka sana dito at patuloy na nililitis sa mga kaso mo. Maipagmamalaki ka man lang sana ng anak mo. Pero tinapon mong lahat ng yan.
I'm so happy for you, Lord.
Thank you.
For you. Oh, anyway.
Bye, thank you.
Good luck, good luck.
Ready? Stand by. Action!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang inyong Ka Lorena de Leon. Let's call the case.
Maaari din namang kakambal ng hustisya ang panibagong buhay, ang panibagong simula.
Manalig ka, hindi pa tapos ang kwento, hindi pa laging talo, hindi parusa ang pagsubok. Mayroon sa'yong nakakakita, sa'yo naniniwala, hindi ka balewala. Tibayan ng puso, may nagmamahal sa'yo.
You greet your tatty?
Thank you!
Oh, happy birthday.
Thank you!
Hi, Tina!
Thank you, baby!
Ay, ang ganda-ganda talaga. God bless you.
<laughs>
Halika, kain na rin kayo.
Okay, let's go.
Join
Pero ang pinaka-importante sa lahat, ang happiness, contentment at peace of mind na idudulot ng hustisya. Ay, masarap yung pagkain.
Masarap, masarap yung pagkain.
<laughs> Cake na. Kurt! Akala ko di ka makakapunta.
Para sa'yo.
Gusto kitang batiin personally ng happy birthday. Bukod doon, may isa pa akong importanteng gustong sabihin sa'yo.
Ay, ano yun?
Attorney Lilet Matias, gusto kitang makasama habang buhay. At maging source of strength and happiness mo hanggang sa tumanda tayo. Attorney Lilet Matias, will you be my wife and partner for life?
Will you marry me?